Taong two thousand seven, excited noon si Jennifer sa sinalihang contest na water drinking sa isang radio station. Mapapanalunan niya kasi dito ang Nintendo Wii na gustong-gusto ng kanyang mga anak. Ang Nintendo Wii na ito mga pards ay sikat na sikat ng nasabing taon. Lingid sa kanyang kaalaman na ang pagsali niya pala dito ang magiging mitya ng kanyang buhay. Ano nga ba ang nangyari sa kanya? Rewind po muna tayo mga pards. January twelve, two thousand seven, kung saan ang isang radio station na K D N D sa California ay nagsagawa ng isang pa-contest na pinamagatang Hold Your Wii for a Wii. Ang mapapanalunan dito ay isang brand new Nintendo Wii. Simpleng-simple lang ang gagawin upang manalo. Ang mga kalahok ay kinakailangang uminom ng tubig hanggat kaya nito na pinipigil ang pag-ihi. Shortly after six A M ng nasabing petsa, eighteen na contestant ang dumating sa K D N D station sa Sacramento, California at kasama na nga sa mga ito ang twenty-eight years old na si Jennifer Strange na sobrang gustong makuha ang game console na mapapanalunan dito para maibigay sa kanyang tatlong mga anak. Mga ilang sandali lamang ay pinapunta na sila sa isang room kung saan gaganapin ang contest. Exactly six forty-five ng umaga nang umpisa nito. Kalmado pa dito ang lahat. Sa kada fifteen minutes, binibigyan sila ng eight ounce ng water para inumin. Ang hindi makakaubos ng lahat ng laman ng bote, masusuka at maiihi ay ma-eliminate. Bukod sa pagbibigay sa kanila ng bottle of water every fifteen minutes, binibisita din sila ng host ng nasabing programa upang interviewin para sa excitement ng competition. Tumatawag din ng mga tagapakinig upang mag-comment. Isa sa mga tumawag sa K D N D ang isang nurse practitioner upang sabihin na ang pag-inom ng sobra-sobrang tubig ay dangerous at maaaring magresulta ng water intoxication. Ang sagot lamang ng D J sa nurse ay pumirma daw di umano ang mga contestant ng waiver at wala silang pananagutan sa maaaring mangyari sa kanila. Dagdag pa ng D J na ito na ang sino mang contestant na sobra na ang tubig sa katawan ay pipiliing isuka na lang ang tubig na nainom kesa mag-suffer ng serious health consequences. Kasabay ang mga pagtawa ng D J at staff ng radio station.
Eva, what do you want to say?
Yes. I want to say that um, That those people that are drinking all that water can get sick and possibly die from water intoxication.
Yeah, we're aware of that. We're, that's why I wanna give a.
Yeah, they sign, they sign releases, so we're not responsible. It's okay.
And if they get to the point where they have to throw up, then they're gonna throw up and they're out of the contest before they die. So that's good, right?
<laughs> I suppose so.
Oh, that's me.
Yeah. All right. Do you guys? How come you guys didn't do it?
Thanks for looking out, though. We don't wanna die.
Oh, okay. Let me ask Carter if anybody's dying.
Yeah, we ain't dying.
Hey, Carter, is anybody is anybody dying in there?
Uh, we got a guy that's just about to die.
Oh, good.
Habang patagal ng patagal, si Jennifer at iba pang contestant ay nakakaramdam na ng discomfort at naglalakihan na ang mga tiyan sa dami ng nainom na tubig na hindi nila maaaring mailabas. Habang ang D J naman ay panay na panay ang pagbibiro at pagpupush sa kanila. Kumbaga, tinatakaw sila sa maaaring mapanalunan upang hindi sila sumuko. Samantala, sunod-sunod naman ang mga tawag sa station ng mga concern na tagapakinig na maaaring makasama talaga sa mga kasali ang kanilang ginagawa. Ngunit ang D J at station na ito ay hindi nakikinig. Patuloy pa rin ang programa. At the same time, ang pag-inom nila Jennifer ng binibigay sa kanilang tubig. Hindi nga naman ito sapilitan. Maaari silang umayaw sa kahit anong oras na hindi na nila kayanin. Ngunit dahil naisip ni Jennifer ang saya na maidudulot ng Nintendo Wii sa kanyang mga anak, hindi ito sumusuko kahit sa sobrang laki na ng kanyang tiyan at hindi na maganda ang kanyang pakiramdam. Nang mga oras na to, nagbe-blur na ang mga mata ni Jennifer. Kasabay ang paglaki pa ng kanyang tiyan dahil sa mga nainumpang tubig. eight A M, mahigit isang oras na ang nakalipas. Unti-unti nang nag-iiba ang boses ni Jennifer. Nahihirapan na rin itong lumakad at medyo lumuluwa na ang mga mata. Ang silid kanina na punong-puno ng excitement ay napuno na ng hinaing sa mga nararamdaman ng mga natitira pang contestant. Dito na nagdesisyon ng radio station na itigil na ang contest. At dahil walang nanalo, binigyan na lang si Jennifer ng isang ticket para sa concert ni Justin Timberlake. Nang mga oras na to ay sobra na siyang nakakaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan.
Jennifer, I heard that it's not you're not doing too well.
My head hurts. They keep telling me that it's the the water, that it's my it'll tell my head to hurt and then it'll make me puke, but I,
Oh.
Who, who told you that? The intern?
yeah.
That's what her notes over there?
Like, it kind of, it makes you, it hurts, but it makes you feel lightheaded, so I'm not sure if I'm just like,
This is what it feels like when you're drowning. There's a lot of water inside of you.
oh, it hurts.
Subalit itinigil man ang contest, ang damage kay Jennifer ay nangyari na. Around nine A M matapos nitong umalis sa radio station, hindi maganda ang naging pakiramdam ni Jennifer kung kaya tumawag ito sa kanyang trabaho at nagsabi na hindi siya makakapasok.
Hindi naman lingid sa kaalaman ng kanyang mga co-workers na sumali siya sa nasabing contest, kung kaya't ang mga ito ay labis na nag-aalala nang sabihin niyang siya ay may sakit. Ang kanyang mga trabaho ay tumawag sa mother ni Jennifer upang ipaalam ang mga nangyari at nang matingnan ito, agad naman pinuntahan ng kanyang nanay si Jennifer. Pagdating nito sa bahay, nanlambot ito nang makita sa bathtub na wala ng buhay ang kanyang anak. Nang suriin ang katawan ni Jennifer, ang kinamatay nito ay water intoxication, also known as hyponatremia. Ito mga pards ay ang pagkakaroon ng sobrang water sa ating katawan, kung saan dinidilute nito ang sodium level sa ating bloodstream na nagdudulot ng imbalance. Kapag ang sodium ay bumaba, ang tubig ay pumapasok sa brain cells na nagpapamaga dito. At kapag ito ay namaga, maaari tayong magkaroon ng severe complication including brain damage, seizures, at ang worst, ang kagaya ng nangyari kay Jennifer, death. Ang kaso ni Jennifer ay naging maugong kung kaya't kabi-kabilaan ang negative na pagbato sa K D N D radio station. At dahil dito, natanggal ang mismong host nito at pinagbigay ito ng public apology. Mabilis ang pag-usod ng kasong ito dahil na din sa forty-one witnesses na nanindigan sa panig ni Jennifer, kasama pa ang one hundred ninety-two na evidence. October twenty-nine, two thousand nine, nang pina-shutdown ang K D N D at binigyan ng pamilya ng biktima na si Jennifer ng sixteen million dollars. Ngunit para sa pamilya ni Jennifer, kahit gaano pa kalaking halaga ang kanilang makuha, hindi pa rin ito maiibsan ng sakit ng kanilang nararamdaman sa pagkawala ng kanilang minamahal na si Jennifer. At yun na nga mga pards, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.